You are actually being compared to Harry Roque ngayon eh. Ikaw daw yung attack dog ng Marcos administration. Pitbull. Pitbull daw of the Marcos administration. <laughs> Ano yung masasabi niyo sa ganon? This is Truth on the Line. You are being <laughs> actually linked dito sa pagbabagong to. Simula daw nung recruit kayo, mukhang naging palaban yung ano, yung gobyerno, no? Merong ganong mga ano eh, mga perception ba 'yon o talagang meron bang active order sa na kailangan bumanat ka? Actually, you are actually being compared to Harry Roque ngayon eh. Ikaw daw yung attack dog ng ano, Marcos administration.
Oo.
Pitbull. Pitbull daw of the Marcos administration.
Na
<laughs> Ano yung masasabi niyo sa ganon?
Actually, oo, at actually, wala pong direktiba sa akin kung paano dapat ako sumagot at nagkataon lang po siguro ako yung nakuhang press officer. At wala pong inutos kung paano ko sasagutin ang mga tanong kasi yung mga tanong naman po dumadating lang na dyan eh. Siguro nagkataon po na ito ako, si Attorney Claire. Kasi sabi ko nga, hindi naman lingid sa kaalaman, tayo po ay trial lawyer. Bago po ako pumasok dito, at trial lawyer tayo. May naiwanan akong mga kaso because of this job. Siguro yung ibang mga nakasama ko sa korte, makikita nila at nasasabi nila kung sino ba si Attorney Claire sa korte. Ganun lang po talaga.
Linawin ko lang. Kasi for the longest time, walang spokesperson si BBM eh. Sabi nga nila, kayang-kaya niya man na mag-field ng ano, no, ng mga question. Pero ngayon, you are being perceived as the spokesperson, although yung official designation niya, of course, is press officer, na syempre, nagbe-briefing kayo. Spokesperson ba kayo? Can we accurately describe you as a spokesperson?
Hindi ko po rin masasabing spokesperson ako, Ami. Kasi sabi nga natin, yung opisina po kasi ng presidential spokesperson, na-abolish yan eh. Wala siya eh. So, saka yung buri ng bilin ng Pangulo na he will be speaking for himself. Hindi pa nga lang po nagaganap yung monthly na press ko. Siguro po dahil nga busy po. Marami po talagang activities ang Pangulo. Isama na rin po natin itong darating na eleksyon. Pero yan po ang pangako ng Pangulo na magkakaroon po siya monthly ng press con. At ang media po mismo ang magtatanong sa kanya. Kaya hindi ko po makukonsider yung sarili ko na spokesperson, na presidential spokesperson.
Walang spokesperson, pero yung meron kayong, of course, yung Presidential Communications Office na nasa pang-apat na na secretary <laughs> simula nung umupo si President Marcos. Bakit kaya medyo malakas yung ano, that's 4 in 3 years, ano? Bakit kaya medyo malakas yung turnover ng secretary, ng team sa PCO?
Hindi ko po alam. Hindi ko po alam, Ma'am Ami. Hindi ko nasundan yung kwento nila eh. <laughs> Hindi ko po alam. Basta po ako, nung nagkausap lang po kami, February na po.
Ito lang, kasi siguro mga 1.5 weeks pagkakausap sa akin, nag-oath na kami. So, hindi ko po alam yung <laughs> history ng iba.
Ang sabi ni Cesar Chavez, he fell short daw of expectations. Wala namang sinabi sa inyo sa team ninyo ni Jay Ruiz, pagpasok niyo sa Malacanang na ayaw namin ng ganyang, well, ang perception eh, parang hindi yata nadidepensahan mabuti. No? I'm not sure if that's fair to Cesar Chavez, pero yun ang sinasabi ng ibang tao na hindi masyadong nadidepensahan si President Marcos at parang naghahanap daw ng medyo kapareho actually ni Harry Roque na yun na nga palaban.
What's the question? Nakiki-argue ka, walang question, no?
So my question, sir, is given that this is an issue
Go ahead! Pia, no, it's not a fair question. It's immaterial. Ang material dito, sinugal nila ang mga buhay nila para protektahan ang presidente, full stop. That's their business, okay?
Meron bang ganong instruction sa inyo when you came into Malacanang na medyo tapang-tapangan nyo naman yung pagdepensa kay President Marcos?
Sa totoo, hindi po. Wala talaga. Wala pong dumating sa amin na ganyang kwento. Di ko alam kung sino po yung <laughs> nagkaroon ng theory na ganyan. Pero nung dumating po kasi ako, ang pinakiusap lang po talaga sa akin ng Pangulo ay ma-eradicate, although it's impossible to eradicate. Siguro ma-lessen or yung fake news ay maitama. Kasi yun po yung dumadami ngayon eh. Yung mga fake news peddlers, nakita naman po natin sa hearing ng TRICOM, ang dami-dami pong nababanggit na sinasabing fake news peddlers. Pati po yung Rappler, nagbigay na rin po ng mga pangalan na di umano na fake news peddlers at mga maraming disinformation. Siguro doon lang po kasi nagkaroon ng parang naging issue kay Pangulo dahil syempre po hindi na po nakikita kung ano yung nangyayari sa bansa. Hindi na po nakikita yung good news, hindi na po nakikita yung nagiging trabaho ng gobyerno at hindi na nai-spread sa taong bayan ano ba yung pwede pa nila makuha ang benepisyo. Nakikita po kasi namin sa ibang mga survey na yung iba pala na mga benefits ng tao, hindi unaware. Ang daming unaware. So yun lang po yung pinatutukan ng Pangulo sa amin na kung pwede, yung kung fake news, masagot ng tama, at ipahatid sa taong bayan ano yung benepisyo makukuha nila sa gobyerno. Kasi hindi po talaga ito nakikita dahil nasasapawan po ng mga fake news, na mga paninira sa gobyerno. So yun po yung medyo malungkot na sitwasyon.